Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ingat po tayo mga kababayan ko. Napaka ano nitong bagyong duma, dumating sa atin. Hindi huminto-hinto ang ulan. Halos lahat na na lugar ay may mga ano, may mga baha. At uh, pasalamat na lang ako dahil hindi sa amin inaabot ng baha. At uh, ngayon medyo mahina na yung ulan, anggi-anggi na lang. Tapos eh, yung hangin hindi na rin masyadong malak, maano, malakas yung hangin. At uh, napaka anong napaka-delikado kapag ganito yung panahon. Lalo na kapag yung doon sa mga binabaha talagang uh, hanggat hanggang baywang yung tubig sa Maynila, sa, sa Laguna. Ayan, ang dami kong nakikitang sobra talagang binabaha. Ingat-ingat po tayo mga kababayan. At uh, mag ano po tayo, maligo kaagad pag lumusong ho tayo sa tu, sa tubig na ganyan. Uh, maligo kaagad kayo at magsabon kayo kung maaari, buhusan nyo ng alkohol ang inyong katawan. Sabunin nyo ho ng mabuti. Kasi yung ano ba yung tinatawag na sakit, yung mga ano sa daga, yung mga ihi ng daga, mga tae ng daga, eh dumidikit yan sa katawan natin. Kaya magsabon kayong maigi, hiluran yung maigi yung inyong katawan kasi napakadelikado, eh, lalo na kapag medyo matagal ang ating paglusong sa tubig, yun ay sumusuot sa ating mga balat, yung mga dumi na yun. At uh, napakadelikado. Ang daming sakit na makukuha sa baha. Ayan, ito yung aking bahay. Yun, yung makikita nyong mataas. Tapos itong pulang ito. Yan. Yan, ang isa, isa sa bahay ko sa Los Baños. Awa ng Diyos. Uh, okay naman sila. Okay naman yung bahay. Mm. Marami akong mga tanim-tanim na mga ano dyan. Ito, oh, kamyas. Ang daming bunga niyan. Nagkandalaglagan na siguro lahat-lahat ng mga bunga. Mga guyabano. Ayan. Madami. At uh, walang tao sa, actually walang tao sa bahay. Eh, nakadepende lang ako sa C C T V. Ayan. At uh, okay naman, awa ng Diyos ay uh, bumalik ka agad yung kuryente. Kaya na-view ko agad yung ating, yung aking bahay. Ayan. Naka-open siya palagi dito sa akin para nakikita ko kung anong mga nangyayari doon. Lalo na ngayon na may bagyo. Ayan yung malunggay. Yan. Hmm.
Ang sarap kaya ng malunggay. Tinabas kasi nung nagtabas sa amin eh. Hindi ko naman sinabing tabasin. Ayan, isa pa to sa bahay ko. Hindi ko naman sinabing tabasin yung mga puno doon. Eh, hindi ko alam kung bakit pinagpuputol. Sana tumubo ulit. Ayan. Mm. Awa ng Diyos, wala nang ano, walang baha. Ayan guys, oh. Ayan. Nakakamiss yung, nakakamiss ang Pilipinas sa totoo lang. Gustong gusto ko na nga umuwi eh. Kapag ako talaga ano, nag-retire na dito, ako'y uuwi na ng Pilipinas at sa Pilipinas na ako maninirahan ng buong buhay ko. Siguro pupunta lang ako dito sa Sweden kung halimbawang bakasyon, ayun, bakasyon lang. Gagawin ko na lang tong bakasyonan tong Sweden, pero ang target ko talagang tumira ng habang ako'y matigok ay uh, sa Los Baños, sa sarili kong bahay. Do- doon ko talaga gustong tumira. May konting income naman dito, so uh, okay lang. Kahit papaano malaking tulong. Ayan guys, sobrang uh, parang napaka-presko ano, aw, napaka-presko niya, wala nang ulan, anggi-anggi na lang. Kaya ayan, hangin-hangin. Ang sarap magluto ng ano, uh, yung bagay ditong, na, naalala ko yung ano, yung, yung nilulutong yung saging na ano, yung ma, bata pa na saging, ginagataan. Sarap na, mas, ang sarap no, paborito ko yun, yung mga ganun. Tapos yung ubod ng saging na ginagataan, yun, masarap yun, gataan. Tapos lagyan ng dilis o kaya ano, lagyan ng tinapa. Tapos lagyan ng sili. Ay, sobrang sarap. Tapos mga santol yung nagkakandalaglagan. Nakaka naalala ko nung maliit pa ako eh. Namumulot ako sa hindi ko naman uh, ano, nang, nanghihingi ba? Oo. Pero mahirap din na manghingi. Eh, kahit na nga pinupulot mo na lang nalaglag, eh, hindi pa ibibigay sa iyo. Yun, mga karanasan kong nung ako'y bata pa. Hindi rin mahirap uh, manghingi. Pasalamat ka na lang kung bigyan ka. Oh, kasi sa atin, yung nakikita lang nila sa real talk lang, kadalasan nakikita lang ng mga tao kapag meron ka. Pero kapag wala ka, hindi ka nila nakikita. Mm-mm. Siyempre, siyempre nga naman, bakit ka naman kasi kikilalanin ng tao, eh wala naman silang makukuhang benefit sa'yo, 'di ba? Kaya ang karamihan ng mga uh, Pilipino, nakikilala nila yung taong meron. Pero kapag wala, hindi ka nila, kahit pansinin ka, hindi ka nila papansinin. Mm-mm. Totoo yun. Ganyan ang mga uh, nakita ko sa buong buhay ko, ganun. Oo. Lalo kanilang, lalo kanilang uh, padadanasin na ikaw ay mahirap. Mm-mm. Dahil sila, sila ang meron. Ikaw ay walang-wala. Kaya uh, walang ibang gawin natin kundi yung magsikap tayo para sa kinabukasan. Para pagdating ng panahon, kahit papaano ay uh, magkaroon din tayo. Magsikap. Oo. Mahirap yung manghihingi, manghihingi ka ng tulong dahil alam naman natin yung mga tao kasi, yung, yung ibang tao kasi mahilig manghingi. Eh kung iisipin natin, hindi rin maganda yung hingi ka ng hingi sa kapwa natin kasi nagsisikap din yun, pinagpapaguran din nila yung mga pera nila. Kaya nakakahiya, nakakahiya talagang manghingi. Ang dapat na lang gawin natin ay yung magsumikap na lang tayo para tayo ay magkaroon din. Pero yung manghingi, parang hindi naman maiiwasan yun eh, yung ganon. Kaysa magnakaw, siyempre, di manghingi ka na lang. Mm. Pero pasalamat na lang kung bigyan ka. Pero kung hindi ka bigyan, di pasensya. Ganon naman talaga eh. Ang ano, ang patakaran ng buhay sa mundo. Mm. Ayan, yung aso, oh. Mm. Ano to eh, pinamimigay ko na yung aso na yan eh. Kung sino may gustong aso sa inyo, yan, kunin nyo doon sa bahay. Mm. Kasi walang mag-aalaga doon eh. Walang magpapakain, walang mag-aalaga. Tapos eh, ano pa, ang daming lalaki ng aso. Nagpapabuntis pa ng nagpapabuntis. Oh. Hindi, sabi ko, wag nang magpabuntis ng magpabuntis. At uh, eh, ang daming lalaki nitong aso na to eh, malandi eh. Ang dami kung kapag nakakakita ng lalaki, eh, sumisigay-sigay din eh, nalapit din. No? Nag, uh, ano rin, nagpapakyut din sa aso. Hindi, hindi rin mapagkatiwalaan tong aso na to eh. Nagpapabuntis ng nagpapabuntis. Eh, tapos eh, yung mga anak niya, kawawa. Hmm, kakapanganak lang, papabuntis na naman. Oh. Kaya pinamimigay ko na eh. Sana mayroon kumuha dyan sa aso.
Para maalagaan sila. Wala naman, wala naman mag-aalaga na sa kanila, walang tao sa bahay. Mm. Kasi sinabi ko noon kasi na wag nang mag-alaga ng aso, nag-alaga pa rin. Tapos, o yun, iniwan. Mm. Walang mag-alaga, nakakaperwisyo. Mamaya makakagat pa. Eh, ang mahal-mahal pa naman ngayon ng injection ng uh, kapag nakakagat yung aso, ang mahal ng injection ngayon, libo-libo. Kung wala kang libo-libo, patay kang bata ka. O baka may rabies pa. O. Kailangan talaga eh mawala yung aso sa bahay. Ipapakuha ko nga yun. Pag uh, meron pumunta sa bahay, ipapakuha ko yun. Ipamigay nila. Ayan guys. O, nakap- nakadepende lang ako sa C C T V. Yan. Palagi, palagi akong naka-view sa C C T V, lalo na ngayon na umuulan. Mm. Yan. Pero next month, itong bahay ko, ipapaayos ko yung baba niyan. Ipapaayos ko na yung baba para uh, gumanda-ganda ng tingnan. Tapos yung mga halaman dyan, yan, ipapaayos ko. Tsaka, mas maganda yung mayroon kasing mga kahoy eh. Yung pino, hindi naman nakakaperwisyo yung kahoy, hindi ko alam kung bakit pinutol eh. Mas maganda yung meron mga kahoy-kahoy kasi nakakapurot, isa yun sa nakakaprotekta. Kaya sabi ko, kung hindi naman nakaka-istorbo yung bah-, ay yung mga kahoy, wag putulin. Eh kaso, parang hinarabas naman nung nagputol eh. Ayun, pinutol lahat. Pati yung pinakamamahal kong santol na puno ng santol, pinutol. Ay, nako. Ang hirap talaga kapag yung uh, pinutol yung kahoy. Parang maghihintay ka na naman na sum- magkaroon ng sanga. Ayun. Ito nga, oh, kalamansi, oh, malunggay, kamyas, guyabano. Ang tatamis pa naman ng guyabano na yan. Yan. Maraming malunggay yan. Eh, ang gusto, gusto ko kasi yung mayroon mga puno. Kasi isa yan sa nakakaprotekta. Lalo, pa, lalo na pag tag-init. Thank you guys.